Idea po para sa barako, kung makagawa kayo ng galing sa gawaan po, umiingay, may sumasayad sa kicker kapag tumatakbo. Akala mo siya ay mapapagkamalan mo siyang nandito sa block pero nasa gilid lang. Ito yung tunog na mapapakinig nyo. Yan o. Pakinggan nyo mabuti. Yan. Ayan o. May sumasayad. Pero naka ano naman to. Nakalock. Check-checkin natin kung ano yon. Yan. May kumikiskis siya. Ayan o. Yun. Checkin natin mga bossing. Yeah, wala din siyang washer dito sa kicker. Hindi napalagay. Siguro ay sobra. Sobra yung kinalas. Hindi na ibinalik. Walang washer. Tapos, dapat kasi siya, pag nakaganon, hindi siya iingay. Checkin natin kung bakit ganon. Okay, tara, checkin natin. Ito mga boss, oh, kulang lang siya sa washer kaya umiingay yung kicker. Itong washer na ito lalagay natin. Galing to sa T M X, special washer. Kaya pag wala tayo nito, pahirapan tayo maghanap. Galing sa T M X. Oh. Yan. Trust washer yan. Stopper natin dito. Lang. Hmm.
Pare, parang di ka nagla-live. Aba, kaya, naka-live din pala.
Saan galing?
Buti di na kami punta ng bayan.
Yun. Ayan mga bossing, oh. Wala nang ingay, oh. Oh. Wala na siyang ingay. Ibig sabihin, yung washer lang talaga ang wala. Kaya umiingay yung kicker niya. Kasi po yung free wheel, sumasabit dun sa, sa ratchet. Ito. Yan, yung ratchet natin sumasabit dun sa spar gear. Tawag dun ay spar gear kaya umiingay. Ayan, okay na. Yun lang yung masama dun.